Hello, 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 hello. Welcome back ulit sa ating YouTube channel. So ngayon, nandito tayo sa Parkstone at magandang balita. Ako natutuwa dahil ngayon ay February 10, 2025. Meron nung na-relocate dito nung February 17. Natsimpuhan natin sila, nandito na. So may mga pamilya na na-relocate na bago na na-relocate dito sa may Parkstone. Malapit to dun sa may circle. So sa mga lower block. So ito 11. So baka 12. So ayun sila nakikita, papasyalan natin, ikutan natin yung mga pamilya na na-relocate ngayon galing from Navotas. At yun, nakakatuwa dahil hindi na matitengga yung bahay. Eh, kumbaga, magagamit na at mapapakinabangan na ng mga benepisyaryo ng pabahay ng gobyerno. So lipat na natin. Okay, so ayun, nandito nga sila at ito yung sinasabi ko sa inyo na mga sila kuya, agad-agad hello.
Shoutout kay Kuya, taga Marcelo.
Marcelo, shout out dito kay Utoy. Saan shout out sinong siya shout out mo?
Shoutout taga Marcelo!
Marcelo.
Yay!
<laughs> Toy. Ito sila kuya, kuya, ano yung nanakaw sa inyo, kuya?
Hindi, hindi sa amin yun.
Ay, hindi sa inyo.
Kapitbahay namin.
Kapitbahay nyo. Ah. So kaya yun,
Kaya ginawa namin, nag-ambagan kami, karap likod.
ginawa nyo na kaagad yung ano, oo, no. Saan possible na nagdaan dito sa likod?
Opo.
Ah. Ayun, oh, makikita nyo, oh, yung bakas. Bakas ng lumipas, yung umakyat papunta dito sa may pader. Mataas na tong pader na to, ah. Lampas tao na yan. Pero dahil nga doon sa talagang eager na magnakaw at gawa ng hindi maganda yung mga babae nating bagong na-relocate. At yun tay, mukhang yun ang ginagawa nila. Yung mga bagong nare-relocate dito, yun yung mga tawag dito, parang kasarapan ng tulog pa kasi pagod sa pag-aayos ng bahay, paglilinis. Sila yung mga, ay nako, parang yun karamihan. Oo. So sana kung sino man yung mga possible pa mag-ingat kayo na marerelocate sa mga pabahay pa ng gobyerno kasi parang yun yung nagiging uso, yung mga bagong nare-relocate, sila yung mga pinagnanakawan. So ayan sila tatay, dahil nga ninakawan yung mga kapitbahay nila, itong pader na to ay agad-agad naman na nilang tinaasan na para nag-ambagan kayo kuya, no, na mapapaderan na kaagad to para hindi na makasampa pa yung mga kababayan natin, mga manlalamang, no?
Baga kami. Ayaw lumaban ng patas.
O kaya, di ba, adjustment time. So yun, nakakalungkot. Okay kuya, maraming salamat sa inyo kuya ha. So ilan na nakuha kuya? Nagamit, pera?
Limang cellphone.
5 cellphone.
Puta naman yung cash. 12
12,000 na cash. So, limang cellphone, umaabot na rin yun ng mga 20, mahigit, no? 30.
Dalawang bahay yung pinasok.
Grabe, dalawang bahay. Mukhang talagang expert na yung mga ano na yun. Sana matsyempohan din sila. Okay, kuya, maraming salamat sa inyo. Good luck. Congrats sa inyo. <laughs> Na-relocate na kayo, ha? Saan na ba yung sticker natin?
Sticker ka? Sticker.
Subscribe nyo ako, ha? <laughs>
Sticker. Yung sticker.
Ayan, ayan. Kuha ka isa.
Tatlo. Sa ano ko? Anong ano to?
Eh, bigyan mo isa para mauubos na eh.
Sticker?
Okay.
Kailan ba to?
Ha?
Thank you po.
Ano kailan? <laughs>
Yan yung interview mo dyan yung
Ha? Ah, pare ko, sandali. Parang may ano.
Ano yan, direct upload yan.
I-edit ko pa ito. I-edit ko pa, kuya. Sige. So, <laughs> ayun.
Comment na nga doon.
Sige, ikutan ko sila dito sa kabila. Ilan kayo, kuya, na relocate ngayon dito? Ilang pamilya?
37 po.
37. So, yun.
Yung iba sa Block 1.
Block 1. Ah, dito sa kabila.
Yun o, dito.
Oo. Sige.
Hindi na dapat.
Kayo? Hindi na kayo na ano.
Eh wala eh. Kinabahan ako, hindi yung asawa ko lang
<laughs> Oo.
Ay, dalawa.
nagsasalita.
Kaya, kuya, salamat. Thank you, Kuya Taya. Salamat. So, ayan, dito tayo lilipat. <laughs> Lilipat. Ayan, mga ngungumusta tayo. Ito dito may mga na-relocate na. So, ayun, siyempre, dito, siyempre, submeter. Yung kuryente pa lang nila sa ngayon. So, ang iba, ayan, mga nag-business na, tindahan, sari-sari store, kanya-kanyang diskarte kung ano gagawin. <laughs> At dito may mga nagpapagawa na kagad ng harapan nila. Gandang umaga po. <laughs> So ayan sila kuya. Ayun kayo kuya kayong na ano, no? So ayan si kuya yung nanakawan ng cellphone tsaka cash. So kung sino man yung marerelocate pa sa pabahay, mag-ingat na ho kayo mismo. Maging tawag dito, mapagmasid kasi may mga parang yung pinagsasamantalan ngayon ng mga ano, yung mga bagong lipat. Oho, karamihan na yun po yung mga reklamo ng mga nare-relocate dito, ng mga bagong na-relocate, yung mga bagong relocate, yun yung nangyayari.
Araw-araw na kasi mga tao rito.
May mga pamilya na nilulooban ng mga magnanakaw.
Kaya kasi yung ano nila, target nila eh. Yung malapit sa pinto.
Oho, yun po yung mga ano nila. Kaya kung sino man pa yung mga marerelocate, so yun, mag-ingat na ho kayo <laughs> kaagad. Para, oh.
Wala na, limang cellphone yun. Tapos laki ng pera na wala.
Ayun na nga ho, parang umabot din ng 30 mil na halos, no? 30K?
Limang cellphone.
Grabe.
Limang cellphone tsaka parang nasa 13 yata o 14 na pera.
Limang cellphone yun.
Limang cellphone, no? Magkalaga na lang na magkaano yun, 5,000 na lang sabihin natin, no?
Yung dalawa doon, tig 10K.
Oh.
Yun na, ano naman buhay ito.
Okay.
Talagang
So, ayun.
Nandun sa ano, natulog kami, nandun sa ulo, sa unan.
pinasok ko.
Siya alas 3.
Ayun, ang pagkatulog ko parang binantayan lang siguro.
Na makatulog no ho.
Lakas na eh. Nasa una na yun ah. Kinuha ko yung cellphone.
Kaya,
Puta.
Pinasok kami sila.
Saka pagising namin, ano, parang sakit ng ulo namin, nahihilo kami.
ah, baka parang, oo, may binigyan ng ano, no?
Parang spray daw na pang
Parang paano, no? Parang pampasindi ng tulog.
Kaya, parang ganun yung mga ano, no?
Kaya, oo.
Hindi ako naniniwala doon.
Kaya ito, inuna ko na yung ano eh, yung harap eh.
Harap nyo, no? Para ma-secured na, no?
Para pag na talaga eh.
Kaya, ayun, buti si kuya, ayun, sinisecured niya na kaagad yung bahay nila. At, oo.
At least meron ng ano, bakod.
Parang ganun usually yung mga reklamo talaga.
Oo, yun talaga.
Yung parang naging napasarap yung tulog nila, yung mga nilooban.
Ang kwento dito, may ini-spray daw sila na ano, parang pampatulog talaga na ano.
Oo, parang ganun nga. Iisa yung kwento talaga ho ninyo, kuya, doon sa mga nabiktima din sa mga bagong na-relocate.
Oo.
So parang kasarapan.
Awa, kami, awa ng Diyos. Hindi pa kami.
Ah, mabuti naman ay at hindi kayo na ano, oo, yun na nga ho.
Alert pa kami, alert.
So yung iba talaga ay minamalas. Talagang yung doon nga parang nabigyan sila ng financial assistant ng LGU nila. So parang yung financial assistance, yun dali talaga.
Yun ang nadali, nakuha. Yun talaga.
Ganun din nangyari sa amin. Ganun din yun.
Ganun din sa inyo yung ano ninyo.
Yung saklap na, nasunugan ka na, tapos nanakawan ka pa eh.
Ayun na nga eh, parang nakakalungkot doon sa mga kababayan natin yung mga ano.
Doon sa 123, di ba, Bill? 16,000, tapos cellphone, no?
Mhm.
Yun pa, yung kambing pa, tatlong kambing daw.
Tatlong kambing.
Dito, kailan lang.
Oo.
Nakaraang araw.
Bago sila lumipat, nawaan sila ng tatlong kambing.
Tapos
Tatlong kambing naman ho.
Saka isang motor.
isang motor.
Grabe, no?
Sinakay sa L3. Kaya ano, tagalabas yun.
Oo, kung may sasakyan na na ganun, kung may L3, medyo,
Ano daw yun? Yung
oo nga, parang grupo na talaga.
Sindikato yun pag ano. Yung iba dyan, kunwari, mga nag-aalok ng mga ano, parang
Ayun, oo, no?
nag-observe lang ba?
Parang nagmamasid-masid lang.
Kasi bagong lipat namin dito, ang dami nagdadaanan dito, mga nag-aalok ng mga kaldero, mga mga cellphone na repair.
Mga nagtitinda na kung ano-ano, oo. Ah, oo. Kaya, so dapat yun, mag-ingat ho talaga yung mga marerelocate kasi parang nagiging common na yung mga nabibiktima, yung mga bagong nare-relocate.
Oo.
So karamihan ng mga pinuntahan ko mga narelocate ho dito, eh, yun yung reklamo, nakaka-encounter talaga ako na merong pamilya na nabibiktima.
Oo. Kaya yung pagka sa susunod na kung ma-relocate sila, kasi dudumugin niya sila mga dadaan-daan sila kunwari, tandaan nila yung mukha, o kaya picturean nila pasimple.
Ayun na nga, oo, no? Kaya, ayun na nga ho. So dapat maging aktibo din, mapagmasid din dun sa mga hindi rin naman pamilyar na mukha pa eh.
Para ano. Oo, mahirap din
<laughs> Kasi siyempre 100% magkakakilala kayo kahit papaano sa isang lugar ho ninyo. So yun lang nakakalungkot na mga kwento, balita sa mga bagong nare-relocate. Imagine niyo, Oo, adjustment time paglipat dito, mangangapa pa sa lugar, tapos yung konting pera na magagamit pa sana sa pang-araw-araw para sa pag-a-adjust eh.
Yung talaga nakaw Talaga yung number one eh. Halos ngayon, halos ito, isang buwan lang, itong buwan na to, ang dami na nakawan eh.
Oo, grabe no. Talagang
Parang nasa 5 ata eh.
oo. So parang sana magkaroon ng ano, tawag dito.
Kaya sabi ko sa kanila, bago kayo lipat, pera nyo, cellphone.
Oo, secured.
Lagay nyo sa unan.
Kaya
Posible naman.
Pati nga motor ko, pinapasok ko na yung motor ko sa loob eh. Baka nga,
Pati yung motor mo, ipasok mo.
oo, kasi ang hirap, oo. Kasi kung sabi niyo nga meron ng sasakyan eh, Diyos me.
Oo.
Meron na nakawang motor dito, tinulak lang dahan-dahan.
Oh?
Tinulak lang, oo.
Tulak lang, dahan-dahan lang tinutulak.
Dahan-dahan lang.
Ah, talagang ano talaga, ano, mga eksperto na sa mga ganong gawain.
Ano yan, ano talaga, parang sindikato yan sila, marami yan.
Oo.
Kasi tingin namin dyan, may nag-ano dito eh, may babantay sa kabila, meron din dito.
Look out.
Oo, mga lukwat.
Look out.
Oo.
Kasi may napansin yung kasama namin kahapon, babae, lalaki, nakatambay na doon, alas 10 ng gabi.
Ah. Ay, siyempre madilim dito pa, no?
Eh, oh, kaya nakapagtaka eh, ba't nandun sila?
Madilim eh. Walang ilaw.
Ano ginagawa nila?
Oo, kaya eh.
Hindi mo sila dito nakatira.
Ayun na nga din nga. So yun, nakakalungkot na mga kwento at experience dun sa mga kababayan natin na mga nare-relocate. So dapat talaga yung mga marerelocate pa kasi napakadami pang bakante dito, no?
Oo, lesson learned na lang.
Oo, mag-ingat na kayo kung sino man may mga makakapanood, yung mga marerelocate dito sa mga pabahay. Isipin nyo na kaagad na paglipat ninyo dito, maging mapagmasid kayo pagdating ng gabi.
Ingat.
Kasi maraming...
Saka ano dyan, nananakawan, kaya dapat yan ipag-grill, ipabakal yung ano.
Yun na nga ho. Para secured na talaga yung mga bintana din.
Diyan sila talaga umaatake eh.
Oo.
Pag yung mga,
Okay lang dun sa kahit papaano meron pang paggawa na kahit papaano yung talagang wala, yun ng ano.
oh, yun lang. Kaya doble ingat talaga.
Kaya talagang dapat
Kaya yung ginagawa po namin, ano, bibili na kami ng double lock na ano eh, doorknob.
Oo, yun na nga ho, oo.
Kasi ang mostly yung ginagawa nila dyan, tatanggalin nila yung,
Oo, kasi parang ang daling anuhin eh.
oh, dali lang eh, isang sikwat lang eh, bukas na eh.
Kaya oo. Yung mga doorknob na gano'n, no?
Eh ngayon,
Yung mga kumbaga yung mga dating nakalagay.
nagkakabit na kami ng ano, ng double lock.
Oo nga.
At least hindi na nila, no, kasi kailangan ng susi yun eh.
Oo. At least nakakatuwa din kayo, kuya, kasi parang nagkakaisa kayo doon nga kila kuya na nakawan doon sa kanila. Nag-ambagan daw para mapa...
Oo, kami, nag-ambagan kami. Oo, magkakasama kami niyan eh.
Ah, oo, yun nga sila kuya.
Yung magkabilang ano, kanto, oo, ambagan na.
Oo, kanto.
Eh kasi mga mason po yun, ito, mason to.
Ah, oo. Ay, mabuti na lang. At least kahit papaano marunong din kayo gumawa. At the same time, yung materialis na lang.
Tapos may electrician, meron
Oo.
Eh kung kami nga nung
aircon tech.
Oo.
lumipat eh, di ba? Okay?
Hmm.
Inuna ko yung kisame ko, oh, yung likod, oh, yung harap. Hindi ko na ano, kasi alerto kami.
Oo. Kaya, tsaka mainam yun kasi nagkaisa kayo, nag-ambagan kaagad kayo para mapagawa na yung pwedeng i-secured na lugar.
Oo. Kasi bakas yung ano po doon, bakas yung paa.
Oo nga, nakita ko yung paa. <laughs> Yung inakyatan, no?
Bakas eh, umakyat eh. Oh, inisa-isa yung pinto ng ano kung nakalak.
Kaya, grabe talaga.
Kasi nung napunta po namin dito pagkalipat namin, may mga doorknob
Siguro bata yung bin, no? Bata.
Mataas, di kaya ng bata.
na sira.
Binata.
Ayun na nga, oo.
Oo.
Binata, mga 7 piraso.
Parang common yun yung mga doorknob na sira na ano.
Kasi hindi kaya akyatin ng bata.
Oo, sira na.
Hindi, ano.
Hmm.
Tsaka yun nga, mag-ingat talaga dahil pinapasarap yung tulog, no? Parang ginano ng pampatulog talaga na ano, no?
May spray na inaano.
So ayan sila, 37 pamilya kayo kuya, no?
Apo, ito.
So ayun sila kuya. Kuya, maraming salamat sa ano. So sana yung makakapanood dito, eh, magkaroon sila ng idea na pagka na-relocate sila rito, eh, mag-ingat talaga sa mga gamit nila.
Actually, yung channel niyo po pinanood namin bago kami makanood para lang may idea.
Ah, ganun po ba? Ay salamat po sa inyo, sa suporta <laughs> ninyo.
Nag-subscribe po kami doon. Ako nag-subscribe ako doon eh. Dami ko nakita ng ano eh, idea doon sa mga pabahay na lalo na yung ano, yung parang pinaganda yung loob.
Oo. Eh, oo, kuya.
Yung tinanggal yung kwarto, ang ganda nun sa kay nanay.
Yung loob, kuya, oo. Oo. Kaya, <laughs> yung iba kuya, nagpapa-second floor na sila pagka medyo tumagal-tagal na.
Ang ganda eh, no?
Kung napapanood niyo.
Oo. Kaya doon ako kumuha ng idea sa mga pinasok ng mga bahay.
Katulad, <laughs> oo.
Ang ganda ng ano nito ah.
Gumaganda, no? Nagiging ano talaga.
Oo, ang ganda. Kala mo, parang hindi na NHA yung ano eh, yung pabahay eh.
Oo, hindi na. Kala mo hindi na pabahay yung bahay na binigay sa kanila. Although hindi naman bigay dahil babayaran din.
Babayaran din, oo.
Oo.
At least napakamura naman nun.
Kaya, oo naman.
Magkano lang yun.
Kumbaga kayang-kaya.
Kahit na isang taon bagsak, kaya eh.
Oo eh.
Hanggang ano eh.
Talagang tiyaga-tiyaga lang ika nga pagka ano. Eh yung kuya, kumusta naman po kayo dito ngayon sa relocation? Kasi siyempre eh, <laughs> ano masasabi mo?
Ayos naman po. Maliban doon sa nanakawan kami, eh, okay naman kasi maganda po yung lugar eh.
Ayun lang, oo. Maganda talaga yung lugar naman.
Saka malawak po, ang laki.
Oo. Napaka ano, tsaka yung highway talaga medyo ano din talaga. Hindi masikip. Tingnan, maaliwalas yung lugar ng pabahay.
Liwalas, oh. Lalo na sa gabi, napakalamig sa gabi.
Ayun pa.
Di mo na kailangan ng aircon eh.
<laughs> Wala. Ngayong panahon dito talagang taglamig talaga. January, February, medyo maanong ano.
Ang lamig eh.
Pero pagka summer din naman, eh, medyo.
Init din kasi yero eh.
<laughs> Oo, yun.
Kaya balak din namin palagyan ng ano, ang tawag dyan pare, insulator. Ah, yung ano, insulation.
Insulation, no? Yung parang foil na ano, no? Oh, mainam yun nung ano na yun. Pero dito sa lugar ninyo, kumbaga open sa hangin ito, talagang sagap yung ano eh.
Oo, kasi marami kasi puno eh, kaya malamig yung hangin eh.
<laughs> Oo, eh. Kaya maano din yung ano.
Malawak kasi yan.
Ayun din, no?
Malawak no?
Yung
Hindi ka tulad po doon sa kabila, parang yung sa kapatid ko. Yung kila Junior, masikip yun, no?
sarado.
Saan sila banda dito sa may Erica?
Sa ano, stop.
Ah, ito.
Ah, Christoph, oo. May mga, oo.
Oo, parang masikip yung kanilang ano, no.
Yung mga daanan, tas yung highway.
Oo.
May mga lugar ng pabahay na gano'n na parang ano.
Oh, yung rotonda parang medyo maliit eh.
No?
Ito, laki ng rotonda dito eh.
<laughs> Ang lapad din, no?
Lapad eh.
<laughs>
Kasya nga truck na salubungan eh, no?
Okay.
Kaya, tsaka
Truck dumadaan dyan.
Oo.
talagang
Eh, dalawang truck na sa kalsada ba? No? Pag nag, ano, kasya.
pinaganda na ho kasi talaga nila yung mga pabahay na yun.
Oo.
Compare yung mga naunang mga pabahay na talagang puro reklamo yung mga maririnig natin dun sa mga beneficiary, mga na-relocate. Pero ngayon, medyo ano na talaga.
Ano?
Nagugustuhan ng mga nare-relocate.
Kala ko walang bantay.
Okay kuya, maraming salamat sa inyo. Salamat sa ano ninyo. Ayun, so ikot pa tayo, ikutan pa natin.
Kala ko walang bantay.
Baka po pag ano, may papagawa na ano, electrician ito.
Ayun, kung sino ho yung mga magpapagawa ng kuryente, electrician, tapos mason, yun si kuya.
Ito. Professional electrician po yan. Oo. Saka yun si Kuya, ano po yun, mason. Siya po yung tumitira nito,
Ayan, tumitira nito. Kung sino yung magpapagawa kaagad ng harap, nandito lang sa Block 8.
Oo.
At kuryente, Block 8, Lot 5.
Naka-aircon pala sir, aircon.
Ayun, aircon technician kung sino yung mag-ano. So, nandito lang sa Block 8, itong Lot 5, Lot 7, nandito sila, electrician, aircon technician, and then mason.
Mason.
Kung sino yung mga magpapagawa na kaagad sa inyo kasi para mas secured yung bahay ninyo tsaka yung mga gamit. So yun, nandito lang, hanap lang kayo dito sa Block 8. <laughs> Salamat sa inyo, kuya.
Salamat sir, salamat sir.
Salamat, salamat na sila, kuya. Ikot na po tayo. So yun, Nay, maraming salamat po. So yun, ikot pa tayo. Ikutan pa silang pa natin yung mga bagong na-relocate. So ayan, makikita nyo, may tanim na kaagad oh. Doon sa kabila. Magandang umaga po. Okay, so yun, nakakalungkot lang talaga dahil nga ang reklamo nila, tay, magandang umaga, eh, nanakawan ho sila ng pera, gamit, at yun, nakakalungkot yung mga ganong kwento sa mga nare-relocate na napagsasamantalahan ng mga kababayan. Sana yung lokal, no, na gobyerno, yung sa barangay official, nananawagan po ako, sana ma-prevent yung mga ganong aksidente, pagnanakaw sa mga pabahay ng gobyerno, lalong-lalo na dun sa mga bagong nare-relocate kasi adjustment time po talaga nila ng buhay nila dito sa mga pabahay ng gobyerno. Ika nga nangangapa pa ho sila. So yan, ikutan natin dito. Ito na ba? Dito ba? Ay, dito <laughs> tayo. Nandito daw yung ibang mga na-relocate. So yun, nakakwentuhan nga natin sila kuya, eh talagang ayun lang, nakakalungkot. Halos wala na akong masabi dahil yung mga pangangailangan nila sa pamumuhay nila dito sa pabahay ng gobyerno, eh ninanakaw pa. Si Doggy. So ayan sabi, magandang umaga kuya. <laughs> So ito yung mga bagong na-relocate pa from Navotas. Magandang umaga po. At <laughs> ay, shoutout kila kuya. <laughs> Ay, salamat kuya. Sige lang. Ay, yan. <laughs> At ito yung mga sa Block 8, Block 7, yung may mga na-relocate na. So sa ngayon, talagang parang urgent na na mai-relocate nila. Kaya kahit walang kuryente yung submeter, buti na lang meron ng bahay na
Yung sticker pa.
oh, okay na. <laughs>
Kita mo yung sticker.
Saan na ba yun? Isa na lang.
Isa na lang?
Mm.
Diyan, no?
Ayan. So, ito, Block 3. Mga bagong na-relocate din. So, meron na. So, mga 37 families. So, yun na. Kahit na ano na. <laughs> Bagong relocate din kayo, kuya? Navotas din kayo galing. Saan kayo sa Navotas banda? Karamihan mga taga Navotas, no?
Tanza.
Ha?
Tanza.
Tanza?
Navotas.
Navotas. Parang kalugar nyo rin yung mga tao doon sa kabila.
Sa kabila.
Oo. Yung mga nauna na na-relocate din.
32 families kami na ano, relocate.
Na-relocate ngayon dito. So, yung kumusta naman kayo dito, kuya?
Okay lang, ingat lang sa mga magnanakaw.
Ayun na nga, oo. Parang yun yung nakakalungkot. Very common na na reklamo ng mga bagong nare-relocate. Parang yun yung binibiktima talaga nila, yung bagong nare-relocate.
Nagmamasid sila rito.
Oo, yun yung ano. Yung dun mga nakausap ko doon, ang mga kalugar ninyo.
Yan, nanakawan yung kabila.
Oo.
Kanina, madali araw.
Ayun nga sabi, kaya sinisecured nila, sinemento na nila yung bahay nila. So yun, nakakalungkot yung mga ganong kwento na ano. At least may tubig na kayo, kuya, no?
Ayun, doon lang kami nagigib.
Sa kabila pa doon. Oo. At least kahit papaano meron na pala kayo. Yung iba, doon sa, lalo sa Naic View, wala pa talagang tubig. Dito, kahit papaano may tubig na kaagad na ano, makapagkukunan. Sa iba, rasyon pa lang. So yun, maraming salamat sa inyo, kuya. Thank you, thank you. So dito, kuya, wala na, no?
Yan, paikot pa ganun sa kabila.
Sa kabila pa meron, sa parang main road na.
Sa harap.
So yun, kuya, salamat, <laughs> salamat. At ikutan pa natin dito sa kabila. So ito, may tao na rin. So adjustment talaga time ngayon. So cleaning, kikita ninyo, yun si kuya, <laughs> nagbubungkal na kaagad ng lupa para magtanim. Para nang sa ganun may maanihin.
Kuya,
Hi. Hello.
ano po pangalan ng YouTube nyo?
Ah, ng YouTube ko. Ito, sticker. Pa search mo na lang. O ito. Itong sticker.
Pwede po magpa-picture?
Ay, sige. Picture tayo. Wait lang. Ayan. <laughs> O, sa'yo din. Ano mo? Ah, okay, sige. Salamat. Thank you. <laughs> Kuya, salamat. So, ayun nga. Ito nga si Kuya. Bagong na-relocate ho dito. Ngayong February lang eh. Talaga yung bakanting lupa na to eh, kanya nang tinataniman. Binubungkal para magtanim si Kuya. So nakakatuwa dahil yung kagad yung naisip niya rin gawin. Para sa ganun ika nga, pagka may tinanim, may aanihin. So Kuya, ano pong itatanim ho ninyo ngayon dito, Kuya? <laughs>
Ano,
Ah, kamote.
Kamote.
Ah, ayun si Kuya, oh.
Kamote tatanim ko para may magugulayin ba?
Oo nga. Ika nga, pagka may tinanim, may anihin, Kuya, no? Mabuti kayo, eh. Nagbubungkal na kaagad ng lupa at medyo talagang productive kaagad yung ano ninyo. At tanong ko lang, Kuya, pwedeng, kumusta po kayo dito sa relocation site ng pabahay ng gobyerno, Kuya?
Opo naman, sir.
Okay naman po. <laughs> Mabuti naman, tata. Okay. Okay naman po kayo. Yung ibang kasama ninyo doon, no? Nakakalungkot dahil pinagnakawan sila.
Raw eh.
Oo nga eh.
Tatlong ano na. Mga tatlong na cellphone tapos ano daw?
Pera pa, pati.
Pera pa.
So ingat-ingat, no, Kuya, no? Ingat. Sige, Kuya, maraming salamat. Oh, so yan si Kuya, <laughs> magtatanim na si Kuya.
Salamat din.
So dito na tayo, ikot na tayo. So ayun, ito na yung main road. So dito sa main road, itong mga bahay na to eh nalagyan na, ibig sabihin meron na mga tao. At ito bahay niyo, Kuya? Ah, corner lot pala kayo, no? So, sige, Kuya, salamat sa inyo, Kuya. Thank you. Okay, so yun. Hanggang dito, Block 3. Yung mga, may mga tao na may mga na-relocate. So yan yung lugar. So yun doon sa may Hyacinth din doon. Mga taga Navotas din yan, mga yan dyan. So parang karamihan din ng mga residente from Navotas eh, mga nare-relocate na din dito sa mga pabahay ng gobyerno dito sa may Kalubkob. Hati ng Halang, no? So yan sila rito. Okay, so yun, nakita natin si Kuya sa likod, nagtatanim na siya dito sa bakanting lupa pa na pwedeng mataniman. Talaga nagtatanim siya, no? So sana yun pala, oh, may lupa pang malaki. Sana habang hindi pa ginagamit, eh, mapagamit na muna sa mga residente para mataniman nila kung sino yung gustong mga residente na magtanim, no? Na mga gulay kung ano pa man, ipagamit na muna itong bakanting lupa na to. So, i-inform na lang sila kung kakailanganin na, gagamitin na, may tatayo ng establishmento dito sa bakanting lupa na to para sa ganun, eh, mapakinabangan pa muna ng mga pamilyang na-relocate dito sa pabahay ng gobyerno. Kasi oh, nakatiwangwang lang siya, di ba? So kung tataniman, papagamit na muna dun sa mga pamilya na na-relocate dito sa pabahay dito, magiging productive yung lupa na to. Eh, hindi naman nila aangkinin yan. Kumbaga gagamitin lang habang hindi pa ginagamit. So sana doon sa mga taga NHA, kung sino man yung nangangasiwa nitong pabahay ng gobyerno na to dito sa Naic, Cavite, eh, i-offer nyo na muna to sa mga residente na gustong magtanim ng gulay para nang sa ganun meron silang anihin, maulam, kung ano pa man na po pwedeng mapakinabangan. No?
So ayun, maraming maraming salamat sa mga walang sawang sumusuporta sa ating YouTube channel at mga nagsasubscribe, mga nanonood. So maraming maraming salamat po sa inyo. At syempre, shout out doon sa, tingnan natin yung kodiko natin. Saan na ba yon? Shout out kay Ma'am Melissa Aquino from Kuwait. Kuwait ba? Oo. No, shout out po sa inyo. Maraming salamat sa suporta ho ninyo. Kay Ma'am Yolanda Cantiga. So shout out po sa inyo from Calbayog City, Samar. So maraming maraming salamat po sa inyong suporta sa ating YouTube channel. At maglalambing lang po ko sa inyo kung madadaan po sa mga wall ninyo yung ating mga videos. Nire-request ko lang ho sa inyo na kung po pwede, paki-subscribe po ninyo yung ating YouTube channel para mas marami pa tayong magawang video para sa mga pabahay ng gobyerno. At the same time, mabigyan ho natin ng mga idea, no? Yung mga kababayan nating possible na ma-relocate sa mga pabahay ho ng gobyerno. Okay? So yun.